Ngayon, ngayon, gusto ko ng waffles. Gagawin mo ba ito para sa akin?
Huh? Siyempre, waffle. Simulan na natin.
Kailangan ko ng jelly.
Ibuhos ito sa mangkok na may mainit na tubig. Paghaluin ang lahat. At ang buong masa ay dumikit ng mahusay. Ngayon, kunin natin ang yumanig bakal. Oo, oo! Hindi, hindi ito kasya. Pero sakto lang ang silicone mold. Ibuhos ang ating jelly sa halo. Ganyan lang. Ano sa palagay mo, Lola?
Mahal ko siya.
Isang kakaibang recipe. Well, hindi ko masasabi iyon. Nakagawa ako ng kahanga-hangang jelly waffles. Tingnan mo ito. Oh, talagang nakakaintriga. Ngayon, ang pinaka-pinagagalak na bahagi. Kailangan ko ng kulay na tsokolate. Tinunaw namin ito sa isang water bath. Kapag natunaw na natin ang lahat ng berdeng tsokolate, isawsaw natin ang waffle dito. Pero hindi ng lubusan. Ilagay natin ito sa plato. May naaalala ka ba sa ganito? Oh, alam ko kung ano ang kailangang idagdag. Kuhanin natin ang natunaw na tsokolate at ilagay ang mga patak ng tsokolate. Ganyan lang. Ngayon, siguradong magmumukha na itong pakwan dahil magkakaroon ito ng mga buto. Kita mo?
Oo, oo, mukhang perpekto ito.
Oh, ang ganda. Ma-appreciate ni Sophie ang aking pagiging malikhain. Oh, oh, pero gagawin ko siyang mga klasikong waffle at mas magiging masarap ang mga ito para sa kanya. Naihanda ko na ang masa. Ibuhos ito sa waffle iron. Pero kalahati lang. At ngayon kailangan ko ng kakao. Ibuhos ito sa natitirang halo ng masa. At ibuhos ang tsokolating masa sa kabilang kalahati ng waffle para maging tsokolate at vanilya ang waffle. Isara ito ng ganyan at maghintay, syempre, na maluto ito. Chef! Anong tinitingnan mo, ha? Ngayon kunin na natin ang waffles. Oh, oh, ang bango! Wow, Lola, ang galing niyan! Salamat, Chef! Ngayon, ilagay natin ang waffle sa plato. Ibuhos ang pulot sa ibabaw. Ngayon, ikalat ang mga presa. Hmm, ang ganda. Gusto mo ba ng presa? Itinanim ko ito mismo. Oh, oh, oh! Danny, gusto mo ba ng ilan? Diyos ko, Danny. Oh, pwede bang ito ay isang stub? Ang aso ay lumilipad sa iba't ibang direksyon. Oh, ito ay mga stub. Salamat, Lola. Anong mga galaw ang ginagawa nito, Ginoo? At mukhang handa na ang aso. Ibuhos ito sa waffle iron. Oh, hindi. Yan lang ba? Ano ang gagawin ko?
Salamat.
Aw, tama yan. Kaya kong gumawa ng donut waffle. Ew, Danny. Waffle yan? Donut ba ito? Oh, well, Sophie. Sige, subukan mo na. Sige na, mahal.
Wow! Ginawan niyo ako ng mga waffle? Well, halos! Tingnan natin kung ano ang...
Papasok na. Ano yon? Donut ba? Kawili-wili.
Subukan natin ito. Hmm, sandali, parang donut ang lasa. Anong nangyayari dito? Gusto ko ng waffle, pero masarap ito. Wow, malasa sa waffle at vanilla.
Yumoko.
Hmm, masarap.
Tingnan mo. Ano ba yan? Ang mga strawberry ay... At ito ay tsokolate at...
Oh, oh, oh. Oo, Lola, gusto ko ito. Ang sarap.
Ngayon, ano yon? Hindi pa ako nakakita ng biro.
Sinabi ko na sa'yo dati tungkol sa waffles. Nakakatawa sila. Mmm, masarap. Astig. Gusto ko to. Pero sino ang nanalo? Bigyan mo ako ng sandali para mag-isip. Mmm, sa tingin ko mas gusto ko ang strawberries. Ang mga waffles na ito ang nagwagi. Oo, oo, oo. Sinabi ko sa'yo na ang aking waffles ang pinakamasarap, chef. Sinubukan mo ang iyong makakaya. Tatapusin ko na ang aking drawing ngayon. At heto na. Gusto ko ng scrambled eggs. Hindi naman yung ganong kahirap. Pwede ka nang magsimula. Maganda ang ideya. Magsimula na tayong magluto. Kailangan ko ng ilang itlog.
Di binubuksan ng...
Ang pakete. Sige na. Bakit hindi ito gumagana? Sige na, itlog. Buksan mo. Oh, lahat ng itlog ay basag. Oh, hindi na tayo dapat gumawa ng scrambled eggs mula ngayon. Oh, tama. Ginamit ko ang paboritong matatamis ni Sophie. Gustong-gusto niya ang marshmallows. At kung natunaw, kamukha nila ang puti ng itlog. Sige, magsimula na tayo ngayon sa gamit na air dryer. Napakagaling na trabaho. Handa na. Kailangan ko na ngayong gumawa ng pula ng itlog. Well, magiging dilaw itong oga-guga. Perfecto. Kita mo?
Hey.
At ngayon, syempre, hindi ko kakalimutang magdagdag ng asin sa anyo ng pop rod.
Ang galing niyan.
Madali lang lutuin ang mga pilay na itlog ni Danny Danny. Totoo, maipapakita ko sa iyo ang masterclass. Binabasag namin ang itlog sa isang mangkok at hinahati ito sa puti at dilaw gamit ang cute na piggy. Oink, oink! Kapag ang lahat ng yolks ay nasa hiwalay na mangkok, ibubuhos naman ang puti sa dalawa, ang pulang pangkulay sa isang mangkok at sa isa pa. Berde! Ngayon, ihahalo natin ang lahat. Kailangan mo ring paluin ang mga itlog na pula, syempre. Para dyan, kukunin ko ang batidor na ito. Oh, perpekto! Oo! Ngayon, ibubuhos natin ang itlog na pula sa kawali at maghihintay tayong maluto ito. Pagkatapos, mag...
Glan Modis Kelly Glani Balasan mo.
Ang sa protein sa isa...
Kalahati ng panulat.
At pula rin.
Kita mo? Ngayon makukuha natin itong may kulay na tuntunin. Ngayon, syempre, kailangan nating hatiin ito sa mga piraso. Oo, matutuwa si Sophie.
Hindi ko alam.
Ngayon, magdagdag tayo ng ilang gulay para sa dekorasyon at syempre, ilang cherry tomatoes. Nakatulog na naman si Lola. Gumising ka! Gamitin natin ang napatunayang option, kaunting ingay. Tara na, gumising ka! Ano? Ano yon? Saan? Hindi ako natutulog. Hiniwa ko ang mga paminta. Ngayon, ilagay mo ang mga paminta sa kawali. At syempre, basagin ang ilang itlog sa bawat paminta. Oh, handa na. Ngayon, ilipat natin ito sa plato. Oh, perfecto. Naghanda na ako ng plato. Bon appetit, Sophie. Oh, nagugutom na ako. Ano to? Paminta? Hindi ko gusto ang gulay. Sige, subukan natin.
Kadiri, ugh!
Ngayon, subukan natin ang makukulay na roll na ito. Mukhang maganda. Suriin natin ang lasa.
Mm.
Oh my God! Ang sarap talaga! At naroon ang huling pritong itlog na naiwan. Ngayon ito'y matamis na ginisang itlog. Kahanga-hanga! Wow! At meron pang Pop Rocks. Astig! Gustong-gusto ko ito. Subukan natin ang isa pa. Ano yon? Ang pula ng itlog ba ay gawa sa gum? Astig! Makakagawa ako ng mga bula. At ibinibigay ko ang panalo sa pinakamatamis na scrambled eggs.
Hindi ako makapaniwala! Narinig mo ba siya?
Gagawin ko.
Halika! Tingnan natin sila sa likod.
Magkaroon ng isang kawili-wiling bagay sa pagkakataong ito.
Ito ay isang milkshake.
Bilisan mo at magluto! Ganun lang kasimple. Hindi ko kailangan ng gatas. Gagamit ako ng penta. Marami akong panlasa dito. Kumuha tayo ng Ives mold muna. Oh yeah! Ngayon, ibubuhos natin ang penta ng iba't ibang lasa sa loob nito. Bawat hulma ay may ibang lasa. Ngayon, kailangan ko ng super lamig na penta para magyelo ang yelo. Oh, oh, ang lamig dito. Oh, parang ang hirap pumasok nito sa akin. Kapatid, palabasin natin itong lamig. Lahat ay nagyelo. Nilalagay namin ang yelo sa isang malaking mataas na baso at pinupuno ito ng Sprite pagkatapos.
Ibon. Oo, tingnan mo ang mga kulay na ito.
Ang ganda talaga. Oo, maganda rin sa'yo.
Ang sarap! Gumuhit! Oh, mahal! Ayan ang nakuha mo. Gumagawa ako ng isang smoothie na gulay. Nilagay namin lahat ng pinakakapakipakinabang na gulay sa juicer. Magiging malusog ito. Broccoli, karot. Ngayon ay may isang buong baso ako ng bagong katas na gulay. Kailangan ko ng isang grapefruit, syempre. Gumawa ng butas at ibuhos ang katas ng gulay sa gilid. Oh, maganda at malusog ito. Napakasarap nito. Ipasok ang straw at ibuhos ang natitira sa baso.
Danny, kailangan mong subukan ito. Sige, Lola. Sana makayanan ko. Nakakadiri. Ayaw kong masaktan si Lola.
Oh, Lola.
Ang galing, di ba?
Ikaw, talaga? Salamat, Daddy.
Pero tingnan mo ang ginagawa ni Chef. Oo, ipapakita ko sa'yo ang isa pang masterclass. Gagawa ako ng tunay na milkshake sa isang mixer. Naglagay ako ng lahat ng asul na sorbetes, asul na berries, asul na syrup, at isa pang halo. Gagamitin ko ang timbang ng pink, pink na ice cream, raspberries, at pink na syrup. Kailangan na lang magdagdag ng gatas sa lahat ng lugar at buksan ang mga blender. Oo, oo. Mm, siguradong masarap ito.
Hindi.
Oo, oo. Ibuhos ang milkshake sa mga baso at gayakan ng whipped cream, mga sprinkle ng nerds at takpan ng mga takip, gaya sa coffee shop. Ang ganda tingnan! Ilalagay ito ni Sophie at susubukan dalawang milkshake sabay. Kita mo? Maganda at kapakipakinabang!
Magaling, mahal.
Oh, halika na. Kailangan niyang subukan ito. Bon appetit! Oh, wow, ang galing. Gusto kong magsimula sa ito. Mukhang gaya ng trabaho na kawili-wili.
Siya na.
Pero ito ay seryosong labag sa kalooban. Subukan natin ito. Smoothie ng gulay mula kay Lola. Ayokong masaktan ang kanyang damdamin.
Oh, uh, Lola, masarap ito. Ngayon subukan natin ulit.
May balbas na pre. Wow, ang galing! Talagang mas maganda kaysa sa vegetable cocktail. Wow! Well, gusto ko ito. At ano ang nandito? Isang buong helmet? Astig! Isuot natin ito sa ulo ko. Mm, ay, at pwede ko ring pagsamahin ang dalawang tsokolate sa isa. Ang galing! Ito ang milkshake na gusto ko. Kamangha-mangha ito. Alam ko na kung sino ang nanalo sa contest na ito.
Yuhu! Alam kong magugustuhan ni Sylvie ang aking...
Salamat!
Mayroon tayong hamon sa pagluluto. Ano ang gusto ni Emily? Wow! Kaya ito scrambled eggs. Nako, ang kapatid ni Miley, si Lola, at ang chef ay siguradong kaya ito dahil madali lang. Magsimula na tayong magluto. Kailangan ko ng itlog at babasagin ko ito direkta sa kawali. At isa pang itlog. Magaling. Ngayon, hihintayin natin itong maluto. Kumusta ka naman? Ordinaryong itlog? Nakakabagot. Gagawin kong jelly eggs. Una, magpuputol ako ng prutas at berries. Kaya pa?
Ngayon, ilang strawberries. Perfecto. Okay, ngayon kakailanganin ko ng mold para sa itlog. Churavan am mobala is itlog.
Magaling! Ibuhos ang sobrang likido at ibuhos ang jelly. Diretso.
Maganda! Ngayon, magdagdag tayo ng ilang prutas at berries. Ayan na. Yan na, winon sa mong refrigerator ang ilagay mga itlog sa loob. Maghintay tayo? Iset ang timer. Perfecto! Oh, tingnan mo ang mga itlog na ito. Perfection. Wow, chef! Ito'y kamangha-mangha. Oh, Miley, nag-aapoy ang iyong scrambled eggs. Miley, kailangan mong ayusin ito agad.
Kristo!
Hindi mo pwedeng ihain kay Emily ang scrambled eggs na ganyan. Meron ka bang ibang ideya kung paano ito ayusin? Well, gagawa ako ng matamis na itlog mula sa Kinder.
Budburan ng whipped cream sa loob at...
Ilagay ang mga dilaw na M and M's sa gitna.
Kamusta? Di ba?
Lola, ano ang naisip mo? Ah, gumawa ako ng klasikong pritong itlog at iniisip ko kung paano ito pinakamahusay na ihain. Magdagdag tayo ng ilang cherry tomatoes at ilang gulay para sa tangkay. Isa itong bulaklak. Sana subukan ito ni Emily at magustuhan niya.
Wow, ang daming masarap na bagay simula sa scrambled eggs na ito. Ang cute nila, na parang bulaklak. Oo, kumuha tayo ng cherry tomato at isawsaw ito sa pula ng itlog. Aba, normal lang. Ngayon tignan natin ang mga chocolate eggs na ito. Wow, may whipped cream. Ang galing. Subukan natin. Ang sarap nito. Tingnan mo yan. Nakakatawa. Jelly ito? Oh, chef, ito ay masarap. Panalo ka talaga. Magandang pagpili, Emily. Chef, binabati kita sa iyong tagumpay. At ngayon, tara na. Gusto mo bang ayusin ang mga order para sa mga customer? Kung ganon, ang larong ito ay para sa iyo. I-download ang Multi-Do Sword Game sa App Store at Google Play at maglaro kasama kami. Available na ito. Magsaya tayo! Ano ang gusto ni Emily ngayon? Ipakita mo agad. Oh, gusto niya ng spaghetti na may meatballs. Isang kawili-wiling mungkahi. Miley, Lola, Chef, kaya niyo ba ito? May ideya na si Lola.
Siguradong sigurado iyon. Kailangan ko... Atin na ang sausage sa maliliit na piraso.
Ganon lang.
Ngayon, ilalagay natin ang ilang spaghetti sa bawat piraso ng sausage. Dala kita. Ganun lang.
Perfecto. Ikaw.
Ngayon, ilalagay natin ang lahat sa kumukulong tubig. Ang ganda ng kinalabasan. Pero ilagay ito sa halaman.
Ano ang iyong tinanong?
Oh. Oh, ang ganda.
Ikaw ang may kasalanan.
Ang munting Emily ko ay magutuanet. Well, kailangan mong baliin ang spaghetti at ilagay sa blender at ibuhos ang tubig. Ngayon, binabago natin ang lahat. Paganahin ang blender. Ilabas ang masa. Magaling! And kuha ang mga spaghetti. Gamit ang molde na arawa o mga sorry magiging parang basket.
Ngayon, kailangan nating i-bake ang mga ito. Ilagay mo sila sa oven.
Halika na.
At maghintay. Oh, sige. Nakapagluto na ako ng spaghetti. Ngayon, kailangan ko ng sarsa. Oh.
Nandyan sila. Kailangan pang kunin ang asin.
Ang spaghetti at ang sausage.
Ganun lang ba? Mas mabuti na yan.
Okay. Lipat, para ito tumugtog at sa ibabaw ng ilang pusa
Magandang gabi.
Kawawang Chip at Monster.
ikatlo.
Ganun lang.
At handa na ako!
Perfecto. Panahon na para gumising.
Ako si Lola.
Lola! Oh, oh, Diyos ko, Miley. Inaantok ako. Oh, ano? Hastings ay handa na.
Ayan. Oh, ang aking ba...
Ang video at pagkalat.
Panahon na para ilagay ang... Ang palaman. Oo, oh, maganda ang itsura nila. Ilagay ang bawat basket sa plato at ibuhos ang tsokolating syrup. Ganyan lang. Oh, ito ay kamangha-mangha. Kukumpletuhin ito sa pamamagitan ng paglalagay ng siresa.
Oo, oh, si Emily ay tiyak na...
Gusto mo ba ito?
Subukan mo ito agad, baby.
Bon appetit! Wow! Lahat mukhang sobrang sarap. Saan ako magsisimula? Oh, tingnan mo yan. Mukhang corn dog pero may noodles. Mmm, sarap. Longganisa na may spaghetti? Ang galing. Salamat, sis. Oh, subukan naman natin itong kwintas na gawa sa spaghetti at sausages. Mmm, aba, hindi naman masama.
Uh, ano ito? Oh, isang basket na puno ng syrup? Hmm, ang sarap nito.
Naku, nagsinungaling ako.
Ako ay... Gustong gusto ko! Panalo talaga ang chef. Wow, panalo ulit ang chef. Diyos ko, tingnan natin kung ano ang susunod na mangyayari. Ngayon, si Emily ay kailangang mag-isip ng kakaiba. Ano ang gusto mo? Oh, isang cocktail! Ihanda natin ito para sa kanya. Tara, mga guys! Wow, cotton candy! Gustong gusto ko ito. Hmm, ang sarap. Oh, may naiisip ako. Pwede kong tunawin ang cotton candy at gawing cocktail. Kailangan ko ng ilang water guns. Narito na. Huwag kang gagalaw, cotton candy. Atakihin kita. Haha, mas mabuti iyan. Ngayon, magdagdag ng kaunting gatas at haluin ang lahat. Narinig mo yon. Ito. At narito ang aking mixer. Ganyan lang. Oh, anong gandang kulay rosas. Gatasang shake na may lasa ng cotton candy. Ilagay natin ito sa baso. Whipped cream at colored sprinkles. Aw, ang cute. Ang ganda at nakakatakam na hitsura ng cocktail ni Miley. Ngayon, tingnan natin ang naisip ni Chef. Anong gandang larawan? Ano? May kinalaman ba ito sa cocktail?
Naghahanap ako ng inspirasyon. Nakuha ko na. Kaya kong magpinta ng isang... Gagawin ko ang parehong pagguhit ng...
Ang mga ulap sa salamin.
Oh, yatay!
Ano ang gamit mo?
Siyempre, whipped cream.
Okay, ganyan lang. Dagdagan ng kaunting ulap. Mahusay. Ngayon, kailangan ko ng ilang blueberries. Ilagay natin sila sa blender kasama ng gatas. At ihalo ang lahat. Oh, ito ay perpektong kulay asul. Natitira na lang ay ibuhos ito sa baso at handa na ang lahat.
Heto ang isang straw. Masarap na pagkain.
Mayroon din akong ideya. Gagawa ako ng masustansyang cocktail para sa mahal kong anak na babae. Ilagay ang pipino, mansanas, broccoli sa blender at haluin lahat. Nasaan ang takip? Nandito lang yon.
Hawak ko ang takip. Magdagdag tayo ng gatas sa cocktail ni Lola.
Siguradong hindi ito makakasira. Maganda.
Ngayon tayo, isara ito at hampasin.
Gawin ang skit hanggang sa makita ito ni Lola.
Oh, Lola. Nahanap ko ang takip. Kita mo, hinihalo ko ang cocktail para sa'yo.
Salamat, Miley. Narito ang isang cocktail sa baso. At maaari ko itong ihain.
Emily, paki-evaluate ang lasa.
Dapat ba akong pumili? Isa, dalawa, tatlo. Ikaw ang pinipili ko. Uumpisahan ko sa asul na cocktail na may ulap. Mukhang maganda.
Salamat.
Chef, magandang ideya iyan.
Pero hindi masarap.
Maganda.
Wow, ang ganda ng berdeng kulay. Dapat mo talagang subukan ito. Oh, yan ay.
Yak!
Halos masuka ako.
Ang baho niyan, Lola.
Huwag mo na ulit gawin yan para sa akin.
Ang pink na cocktail ay mukhang napaka-cute. Gusto kong subukan ito kaagad. Wow, napakasarap nito. Panalo ang pink na cocktail ni Miley.
Tara na.
Hindi ko mapigilan ang pag-inom nito. Yahoo! Akin ang tagumpay.